Ito yung part three guys, ha, ipakita ko sa inyo yung uh, resort, no? Yung mga uh, doon sa baba, yung mga cottages natin ba? Yun. Ito yung mga cottages na pwede nyo uh, exclusive guys. Pasok tayo doon. May nakalagay ba? No. Tapos may uh, ganyan. Tulbok, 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 ganun. Tapos is mo smoking. Smoking. Hindi ilagay sa bigbig. Hindi ilagay sa bigbig yung sigarilyo. Alam niyo ba kung saan? Kasi nose man siya. Dito ilagay sa ilong. Yan. No smoking. Pasok tayo sa loob. Ito yung kubo-kubo guys, oh. Yan. Mayroon din dyan na maglamig-lamig ba, no? Tapos may bedsheet pa, oh, may unan. Ah, yan, pwede nang buksan yan pag gusto nyo ng ano, lamig-lamig. Tapos malamig talaga ang hangin pag napunta kayo dito. Oh, doon pa tayo sa kabila. Dito. Tapos may ano dyan, may upuan. Kung gusto nyo mag-inom-inom dyan, ah, pwede. Yan, dito. Dito pa sa kabila, oh. Pangalawang uh, kubo-kubo guys. Yan. Tapos binuksan yung ano para yung hangin, ah, talagang hindi na hindi ma ano, hindi mapundo sa loob. Lumabas na doon. Airlaps kumbaga ba? Airlaps. Air lapos-lapos. Ganun. <laughs> So, ayan guys, oh. Punta tayo sa baba. Doon tayo sa baba para ipakita ko sa inyo. Yan guys. Yan ang sinasabi ko ni sa inyo yung ano, kubo-kubo na nasa taas, hangin-hangin ba. So, baba pa tayo guys, konti. At ipakita ko sa inyo guys yung uh, nabili ko nga, uh, nabili ko ah, ano lang, uh, isang libot kalahati. Ripo to siya, ripo na jet ski. Ito yun guys, oh. Ripo na jet ski, isang libot kalahati lang. Oh, yan. Pwede natin uh, gamitin sa dagat kung gusto niyo mag-swimming-swimming sa dagat, uh, pwede kayong gumamit nito. At kung gusto niyo rin yung paliparin guys, pwede rin. Lilipad kayo nito. Pero tingnan nyo lang. Oh. Tingnan nyo lang guys, oh. Magamit pa to guys. Oh. Pwede natin iganyan. Hmm, maganyan kayo mag, ah, mag ano ba? Doon sa dagat, ganun. Doon. Oh. Yan, ripo lang to guys. Ah, ah, ano lang, isang libot kalahati ang bili ko. Kaya mura-mura lang. Kaya ripo man. So maganda to sa ano, pang uh, pangdagat kung gusto niyo mag ano, mag uh, tortora ganun ba, mag uh, swimming swimming doon sa malalim, ah, doon sa ano, Oh.
Spaceship.
Tapos ito pa yung ipakita ko sa inyo guys. Meron, pwede kayo sumakay sa ano, doon dito sa maliit, nasa baba. Pwede din dito sa malaki. Malaki guys. Yan.
Medyo marami lang dahon pero malaki-laki yan. Kung gusto nyo kung malaki. Yung uh, buong pamilya nyo, so sasakay ba? Yan. Pwede nito sakyan. At yung mga kaibigan mo, yun sila lang long, sila lang yung tagatulak. <laughs> Kayo makay, yung mga kaibigan nyo tagatulak kasi hindi man to tatakbo pag ano ba? Pag mamabaw lang yung dagat, hindi malalim. So hindi yan tatakbo.
Loy, nasan ka na?
Kaya ta Oy!
Nalinis mo na yung ano natin, jet ski dyan.
Nandito ba ako sa ibaba? Hindi ba ako naglinis?
Linisin mo na kay ano tayo, may bisita pa.
<laughs> Na
Linisin mo na yung jet ski.
Nandyan na yung may-ari pala sa itaas. <laughs> Nahuli na naman tayo guys. Nahuli na naman tayo sa part three. <laughs> Oh, lilinisin ko. Hindi ko man alam na nag-video ko. <laughs> Oh, lilinisin ko to.
Malapit ang bisita, Loy.
Marami, marami ma, marami mang dahon. <laughs> Napag-utusan ako tuloy guys. <laughs> Hindi pala to sa akin guys, sa kanila pala to. Akala ko naman sa akin ba, nag, nag-video-video lang ako guys. Para alam nyo ba na may pakita ko. <laughs> No, mali-mali man. <laughs> Ito yung gano'n. <laughs> Ito yung hindi sa atin. <laughs> Lalo pag hindi sa atin yan. Baka pagalitan tayo, mapuspusan tayo ng ano, ng bangka. <laughs> Ah, mapuspusan tayo guys. Yung gano'n, hanggang dito lang itong video to, baka mapuspusan ako guys. <laughs> Nagalit na yung may-ari ng jet ski. <laughs> Hindi pala to sa akin, pati yung species na dyan sa baba. Oh, kung mag-inquire kayo guys, ah, huwag na kayong magtanong sa akin kung akin mo to. <laughs> Sila lang yung tanongin nyo kasi sa kanila ano, inuutosan nga ako, eh, maglinis na itong jet ski. So yung gano'n, hanggang dito, I love you all, salamat! <laughs>